Sa bawat hakbang natin sa buhay, hindi maiiwasan ang masaktan. Minsan mula sa mga taong pinakamalapit sa atin. Minsan sa mga taong hindi natin inaasahang sasaktan tayo. At ang unang tugon ng puso, galit, sama ng loob, paghihiganti. Para bang natural na depensa ng ating damdamin sa bawat sugat na hindi natin maintindihan. Pero tanungin mo ang sarili mo, sa tuwing pinipili mong magtanim ng galit, sino ba talaga ang unti-unting nasisira? Sila ba o ikaw? Sabi ng mga Stoic, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano tayo nakakaganti, kundi sa kung paano natin kayang pigilan ang sarili sa pagkasira. Ang taong may kapangyarihang kontrolin ang kanyang damdamin, lalo na ang galit, ay mas makapangyarihan kaysa sa taong kayang sakupin ang isang buong imperyo. Dahil ang galit ay parang lason na iniipon mo sa loob ng sarili mo habang umaasa kang unti-unting papatayin nito ang ibang tao. Pero sa katotohanan, ikaw ang unti-unting nauubos. Hindi sila. Hindi ang mundo. Ikaw. Ang galit ay apoy, mainit sa simula. Pero kapag hinayaang magliyab ng matagal, susunugin ka hanggang sa mawalan ka ng saysay. Hindi ito solusyon. Isa itong bitag na ang mga tanikalay gawa sa pride, ego, at pagkauhaw sa hustisyang hindi mo naman kontrolado. Itinuro ni Marcus Aurelius, when angry, count the cost. Dahil bawat minutong kinikimkim mo ang galit ay isang minutong inaagaw sa iyong katahimikan. At minsan, isang maling salita, isang bugso ng damdamin, iyan lang ang pagitan ng isang tahimik na buhay at isang buhay na wasak. Sa mundong puno ng kaguluhan, karahasan at inggit, ang pagpili ng kapayapaan ay hindi kahinaan. Ito ang tunay na anyo ng karunungan. Hindi mo kontrolado ang kilos ng iba, pero hawak mo kung paano ka tutugon. At doon nagkakaroon ng saysay ang pagiging totoo mong malaya. Kaya sa panahong parang karapatan mo ng magalit, alalahanin mo ito. Ang tunay na karapatan ay ang mapanatili ang iyong kapayapaan, dahil ang isip na mapayapa ay mas matalim kaysa sa puso na puno ng poot. Bago ang lahat muli, kaibigan at kapatid, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at mapapabago nito ang pananaw mo sa buhay. Ngayon, pag-usapan natin ang limang malalim na dahilan kung bakit hindi mo kailanman dapat hayaang manirahan ang galit sa puso at isipan mo, ayon sa karunungan ng mga Stoic. Number one, dahil ang galit ay umaalipin sa iyong kalayaan. Sa unang tingin, parang may kapangyarihan ang galit. Kapag galit ka, ramdam mong may kontrol ka, na ikaw ang biktima at may utang sa iyo ang mundo.
Pero sa mata ng isang Stoic, ang galit ay hindi lakas, kundi isang anyo ng pagkaalipin. Sabi ni Epictetus, ang taong madaling magalit ay alipin ng damdamin, hindi ng katuwiran. Ibig sabihin, kapag hinayaan mong mamuno ang galit sa'yo, para mo na ring isinusuko ang kapayapaan, ang katinuan, at higit sa lahat ang sarili mong kapangyarihang mamili ng tamang tugon. Tandaan mo, hindi mo hawak ang kilos ng ibang tao. Hindi mo kontrolado kung paano sila mag-isip, magsalita o manakit. Pero laging nasa kamay mo ang tugon. At sa bawat pagkakataong pinipili mong magalit, pinipili mong ibaba ang sarili mo sa antas ng taong nanakit sa'yo, hindi ka nila ginapos. Pero ikaw mismo ang naglagay ng tanikala sa leeg mo nang pinili mong ikulong ang sarili sa hinanakit. Para kang ibong pinili ang hawla kahit bukas na ang pinto. Ang tunay na malaya ay yung taong kahit giniba na ng iba, hindi nagpaalipin sa damdamin. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil kilala niya ang sarili niya na hindi siya ang galit, hindi siya ang sakit, at hindi siya ang pagkakamali ng iba. Kaya ang unang dahilan kung bakit hindi mo dapat itanim ang galit sa puso't isipan mo ay ito. Dahil ang galit ay isang anyo ng pagkakakulong. At habang pinipili mong manatili roon, ikaw ang talunan, hindi ang taong nagkasala sa'yo. Sabi nga ng isang Stoic, kung galit ka pa rin pagkatapos ng isang araw, baka hindi na sila ang problema, baka ikaw na. Kaya bitawan mo, hindi dahil sila ang tama, kundi dahil ayaw mong manatiling bilanggo sa emosyon na hindi mo na kontrolado. Number two, dahil ang galit ay bumubulag sa katotohanan. Kapag nagagalit ka, akala mo malinaw ang lahat. Akala mo alam mo kung sino ang may kasalanan. Akala mo ikaw ang tama at sila ang mali. Pero sa totoo lang, ang galit ay parang usok. Tinatabingan nito ang katotohanan. Nilalabo ang pag-iisip. At ang mas masaklap, ginagawa nitong makitid ang pananaw mo. Sa mata ng Stoic, ang katotohanan ay hindi dapat hinuhusgahan sa ilalim ng bugso ng damdamin. Sabi ni Seneca, ang galit ay panandaliang kabaliwan. Isipin mo yon, kapag galit ka, nawawala ang rasyonal mong pagkatao. Hindi ka na nag-iisip kundi nagpapadala. Hindi mo na sinusuri kundi hinuhusgahan. Hindi mo na tinitimbang ang katotohanan kundi inuunahan mo ng hatol ang mundo. Tanungin mo ang sarili mo. Ilang beses ka na bang nagalit at bandang huli ikaw pala ang may pagkukulang? Ilang relasyon na ang nasira hindi dahil sa katotohanan, kundi dahil sa pride, sa ego, sa galit na nagsimulang maliit pero lumalim dahil ayaw mong makita ang kabuuan ng larawan. Ang Stoic ay laging naghahanap ng klaridad, hindi panig.
Gusto niyang makita ang kabuuan, hindi lang ang bahaging siya ang tama. At alam niyang habang may galit sa puso, hindi niya kailanman makikita ang buong larawan dahil ang puso niyang marumi ay laging magre-reflect sa paningin niya. Kapag galit ka, wala kang pakialam sa rason. Hindi ka nakikinig para umintindi, nakikinig ka para sumagot. Hindi ka tumitingin para makakita, tumitingin ka para makapaghusga. At sa ganitong estado, kahit ang liwanag ng katotohanan ay nagiging anino sa likod ng sarili mong emosyon. Kaya't ang pangalawang dahilan kung bakit hindi mo dapat itanim ang galit sa puso at isipan mo ay ito. Dahil pinapatay nito ang kakayahan mong makakita ng totoo. At kapag wala ka ng kakayahang makita ang totoo, paano ka pa makagagawa ng tamang desisyon? Ang taong ginagabayan ng galit ay parang bangkang walang direksyon. Malakas nga ang alon ng damdamin pero palayo naman sa pampang ng katuwiran. Kaya bago mo hayaang kainin ka ng init ng damdamin, itanong mo ito sa sarili mo. Ito ba ang totoo? O ito lang ang nararamdaman ko ngayon? Dahil kung ang basehan ng kilos mo ay damdamin, hindi katotohanan, baka ikaw ang bumubulag sa sarili mong pag-angat. Number three, dahil ang galit ay humahadlang sa paghilom. Kapag nasaktan ka, natural lang na umaray, tao ka, may damdamin. Pero ang tanong, gaano katagal mong hahayaang bukas ang sugat? Dahil ang galit ay hindi gamot. Isa itong tinik na pilit mong hinahawakan habang sinisisi mo ang iba kung bakit ka dumudugo. Sa mata ng mga Stoic, ang paghilom ay hindi nagsisimula sa panahon kundi sa pananaw. Hindi lahat ng sugat ay dulot ng pananakit ng iba. Minsan, mas malalim ang sugat na ikaw mismo ang humuhukay dahil ayaw mong bitawan ang sakit. Sabi ni Marcus Aurelius, "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." Ibig sabihin, ang tunay na tagumpay ay hindi paghihiganti, hindi pagkapareho sa taong nanakit sa'yo, kundi ang pagpili na umangat, maghilom at manatiling ikaw, hindi sila. Pero paano ka maghihilom kung bawat araw pinapaalipin mo ang sarili sa alaala ng galit? Paano gagaling ang puso kung bawat hakbang mo ay binabalik-balikan ang sugat? Hindi pwedeng sabay ang galit at paghilom dahil ang isa ay apoy at ang isa ay hangin. Kung pipiliin mong manatili sa galit, hindi ka talaga naghihilom, pinipilit mo lang makalimot habang patuloy mong kinakalkal ang sugat. Tandaan mo, hindi mo makokontrol ang ginawa nila. Pero pwede mong piliing huwag hayaang habambuhay itong maging bahagi ng pagkatao mo. Dahil ang masaklap sa galit ay ito. Kapag pinili mong itanim ito, hindi lang sakit ang lumalago, kundi ang pagkakakulong mo sa nakaraan. Ang Stoic ay hindi manhid. Hindi niya sinasabing huwag masaktan.
Ang sinasabi niya ay, mas mahalaga ang kapayapaan kaysa sa pride. Mas mahalaga ang paghilom kaysa sa hustisyang hindi mo kontrolado. Kaya ang ikatlong dahilan kung bakit hindi mo dapat itanim ang galit sa puso at isipan mo ay ito. Dahil hindi ka kailanman maghihilom kung pipiliin mong manatili sa init ng galit. Bitawan mo ang bigat. Hindi dahil sila ang karapat-dapat sa kapatawaran, kundi dahil ikaw ang karapat-dapat sa kapayapaan. Number four. Dahil ang galit ay lumalason sa relasyon mo sa ibang tao. Ang galit ay parang apoy, hindi nito pipiliin kung sino ang masusunog. Akala mo sa taong nanakit lang ito tutama. Pero sa katotohanan, pati ang mga inosenteng tao sa paligid mo ang unti-unting nadadamay. Kapag pinili mong magkimkim ng galit, dala-dala mo ito saan ka man magpunta. Sa trabaho, sa tahanan, sa mga kaibigan, sa mga relasyon. Hindi mo man sinasadya, pero ang bugso ng loob, ang pagiging mainitin ng ulo, ang pagiging mapag-inala, unti-unti mong naipapasa sa iba ang bigat na dapat sana'y matagal mo nang iniwan, sabi ni Seneca. Ang galit ay hindi lang nagpapasama ng pakiramdam, binabago nito ang pagkatao mo. Ang dating mahinahon nagiging palaban. Ang dating mapagtiwala nagiging mapag-alinlangan. Ang dating marunong makinig, bigla na lang gustong manumbat at manghusga. Hindi mo ito agad mapapansin pero unti-unti sinisira ng galit ang pagtingin mo sa ibang tao. Nawawala ang kabaitan, nawawala ang malasakit, at mas masaklap, nawawala ang tiwala. Ang Stoic ay mulat sa epekto ng emosyon, hindi lang sa sarili kundi sa lipunan. Alam niyang wala tayong kontrol sa pag-uugali ng iba, pero may ganap tayong kapangyarihan sa kung anong enerhiya ang pinapalaganap natin sa mundo. Kung ikaw ay puno ng galit, paano mo maibibigay ang pag-unawa? Kung ikaw ay puno ng hinanakit, paano ka magiging tapat sa relasyon mo? At kung ikaw ay laging nasa gilid ng pagsabog, paano ka makakabuo ng tiwala, respeto, at tunay na koneksyon? Ang ikaapat na dahilan kung bakit hindi mo dapat itanim ang galit sa puso't isipan mo ay ito, dahil nilalason nito ang mga relasyong hindi naman dapat masaktan. Ang galit mo sa isa, nagiging pasanin ng marami. At kung hindi mo ito bibitawan, baka isang araw, magising ka na lang na wala ka ng matitirang ugnayan dahil lahat ng tao nasunog sa init ng damdaming hindi mo natutunang kontrolin. Ang Stoic ay hindi lang naglalakad mag-isa. Layunin niyang mamuhay ng may dignidad at pakikipagkapwa-tao. At alam niyang walang saysay ang tagumpay, kapayapaan o karunungan kung ang puso niya ay punong-puno ng apoy na hindi niya matanggap na patayin. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, ilang tao pa ang kailangang masaktan bago mo piliing bitawan ang apoy?
Number five. Dahil ang galit ay nagpapalayas sa kapayapaan at katarungan sa iyong sarili. Sa likod ng bawat galit na tinatago mo, may isang lihim na katotohanan na madalas hindi mo nakikita. Ang galit ay panloob na kaguluhan na pumipigil sa iyo maging buo, maging malaya. Isipin mo, ano ba ang tunay na layunin ng puso mo? Hindi ba ito manahan sa katahimikan? Hindi ba ito maghangad ng katarungan, hindi sa pamamagitan ng paghihiganti, kundi sa pamamagitan ng pag-intindi at pagtanggap? Ngunit kapag pinili mong isabit ang galit sa puso at isipan mo, para kang naglalagay ng sariling kaharian sa digmaan. Pinipili mong manirahan sa lugar na walang kapanatagan, kung saan ang bawat araw ay isang laban. Laban sa sarili, laban sa kapayapaan, laban sa katotohanan. Sabi ni Marcus Aurelius, "The tranquility that comes when you stop caring what they say, or think, or do, only what you do." Ipinapaalala niya na ang tunay na kapayapaan ay hindi nakukuha sa pagbabago ng iba, kundi sa pagbabago ng iyong paninindigan at pananaw. Kapag hinayaan mong malason ka ng galit, hindi lang ang mundo ang nagiging magulo, ikaw mismo ang nagiging gulo sa sariling mundo. Ang iyong isipan na dapat sana'y malinaw at payapa, nagiging gulo-gulo ng mga ingay ng galit, sama ng loob at di pagkakaunawaan. Ang Stoic ay naniniwala na ang hustisya ay hindi lang usapin ng panlabas na mundo, kundi panloob na pagkakaisa at katarungan sa sarili. Kapag ginawang tahanan ang galit, pinababalewala mo ang hustisyang iyon, ang hustisya ng pagrespeto sa sarili, ang hustisya ng pagpapatawad, at ang hustisya ng pagpili ng kapayapaan kahit pa hindi patas ang sitwasyon. Ang galit ay nag-uudyok ng pansamantalang kalutasan, ngunit pangmatagalang pagkawasak. At sa bawat galit na pinili mong itanim, ikaw ang nagiging alipin ng iyong sariling emosyon. Nawawala ang kapayapaan na dapat ay karapatan mo. Kaya ang huling dahilan kung bakit hindi mo dapat itanim ang galit ay ito. Dahil pinipili mong isuko ang kapayapaan at hustisya sa sarili mo, kapalit ng pansamantalang ginhawa ng poot. Piliin mo ang malaya, piliin mo ang payapa. Piliin mo ang karunungan ng isang Stoic, ang pag-unawa na ang tunay na tagumpay ay ang kapayapaan na walang galit na nagpapasakit sa iyo. Sa huli, hindi ang galit ang magpapalaya sa iyo, kundi ang pagtanggap, ang pag-unawa, at ang pagtibay ng loob na bitawan ang mga bagay na hindi mo kontrolado. Tandaan mo, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng galit na kaya mong ibato, kundi sa tapang mong piliin ang kapayapaan kahit sa gitna ng unos. Sa bawat sandali na pinipili mong huwag itanim ang galit, pinipili mong palaguin ang sarili mo. Isang sarili na malaya, matatag at puno ng karunungan. Isang sarili na hindi inaapektuhan ng bagyong dumaan dahil sa puso niya ay mayroong matibay na kuta, ang kapayapaan ng isipan. Alam ng mga Stoic na hindi natin kontrolado ang lahat ng nangyayari sa mundo.
Pero hawak natin ang susi sa kung paano tayo mabubuhay dito, isang buhay na may dignidad, katahimikan at tunay na kalayaan. Kaya kung may natutunan ka man sa mga rason na ito, gawin mong gabay ito sa bawat araw ng iyong paglalakbay. Hindi para maging matapang sa galit, kundi para maging matapang sa kapayapaan. Huwag hayaang maging bihag ang puso mo ng poot na wala namang maidudulot kundi pagkawasak. Sa halip, maging hari ka ng sarili mong damdamin, isang hari na may puso ng Stoic at isipan na malaya. Kaibigan at kapatid, inaanyayahan kita muli na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na gagawin ko at mabago ito sa pananaw mo sa buhay. Tandaan, piliin mong umangat, hindi magpabagsak. Piliin mong magpatawad, hindi magtiis ng galit. At piliin mong mamuhay ng buong tapang, may kapayapaan sa puso at isipan. Salamat sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito. Hanggang sa muli, manatili kang malaya at matatag gaya ng isang tunay na Stoic. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord po lagi ang papuri.